Malaki pa sana ang pera ko makukuha sa bintahan ko sa Imus. Kaso niloko lang tayo ng tao. Niloko lang tayo ng bumili. Ayop talagang buhay to. Wala talagang kabusugan ng tao na itong bumili ng bahay ko sa Imus. Sanay talaga siya manloko. Napakaswapang, napakagahaman, at grabe ang kasinungalingan. Di ko akalain na ganun ang ugali niya talaga. Sa kabila ng lahat na pinapakain ko sa kanya, ang ginanti niya sa akin ay panloloko. Grabe yung tao na to. Pinakain mo na siya ng masasarap na kuwan, tapos lulukuhin ko pa sa bintahan ng bahay. Grabe. Napakalupit mong tao ka. Halos pakainin ito sa palad. Paglutuan ka na masasarap na ulam at pulutan. Tapos lulukuhin mo lang ako sa bintahan sa Imus ng bahay. Grabe ka. Dadalhin mo to sa hanggang kamatayan mo. Sobrang swapang mo sa pera at gahaman ka. Pinakain kita sa ng masasarap na ulam lahat. Lapu-lapu, lechon de leche, lechon kawali, lechon ulo, crispy pata, tempura, lapu-lapu, hipon, lumot, blue marlin, tuna, maya-maya, yung mga mamahalin na isla, ah, tanigi. Yung ang ginanti mo sa akin, panloloko pa rin. Grabe ka talaga. Grabe ang kuwan mo sa akin. Di ko talaga akalain na ganyan ka kasama. Sana dumating na sa'yo ang tamang panahon. Diyos lang ang nakakaalam kung ano ang dapat sa iyong balik.
Grabe yung panluloko mo sa akin. Kahit kamatayan ko hindi ka makakalimutan. Isipin mo, dapat iniisip mo rin yung mga pinakain ko sa'yo. Nilulutuan kita lahat-lahat. Tapos ang ginanti mo, lokohin mo ko sa bilihan ng bahay sa Imus. Buyer ka. Manluloko ka talaga. Grabe yung hindi ko akalain na ganun ka gahaman talaga. Totoo talaga yung mga sabi ng mga tao na sobra kang gahaman at masama talaga ang ugali mo. Pinakain ka na ng masarap. Lahat, almusal, tanghalian, hapunan, sama pulutan. Pero ang ginanti mo sa akin, kasamaan. Ginanti mo sa akin eh, panluloko. Nung binenta mo sa akin ang bahay mo, wala kang ginastos kahit singkong duling. Nung ikaw bumili ng bahay ko, lahat sa aking gastos. Napaka sweet ka talaga, gahaman ka talaga. Napakagahaman mo. Sana makarating na to sa ating mahal na Panginoon ang mga ginawa mo. Isipin mo na lang yung pinakain ko sa iyo ng mga espesyal. Lapu-lapu, hipon, sugpo, kinilaw na hipon, kinilaw na blue marlin, kinilaw na tuna, ah, pink salmon, lechon kawali, lechon ulo, crispy pata. Madalas natin ula, pulutan, mabilisan, lechon kawali, bulis bangus. At uh, number one na paborito mo ay kinilaw na hipon. Yun ang hindi mo malilimutan hanggang sa kamatayan mo, yung kinilaw na hipon. Na napakasarap na kilaw ko na the best talaga sa panlasa mo. Pero sa kabila ng lahat, niloko mo pa rin ako sa, sa bilihan natin sa Imus. Okay na sana nagkabati tayo eh. Pero nung lokohin mo ko sa property ko sa Imus, grabe ka. Hindi gawain ng tao na ganun, ganun mo ko lokohin. Ang dami. Hindi ka marunong magluto. Lahat ako, ako nagluluto sa inyo. Pinakain kita ng napakasarap na mga ulam na hindi mo pa natitikman sa talambuhay mo.
Opo, nasaan po si ate?
Opo.
Ay, Ja! Ano yon?
Ano saan?
Ja!
Ay, si ate.
Ah,
Magkano ate kay ate ta?
grabe ka talaga.
Di, ano ko yung pera ngayon?
Napakagahaman mo.
Sige ba, okay lang. Apa. Nagatan ako ni mama, kapag na. Sige na, abas na lang.
Ulitin ko, ang pinakakain ko sa iyo ay
Pasok na ikaw.
mga mamahalin na isda.
Ay, yung tinda mo sa dito.
Birthday mo, ako naghanda sa iyo. Lechon. Bumili akong lechon, lechon ulo, ay lechon talaga. Saka lechon de leche. Madalas natin pulutanin eh, crispy pata saka lechon kawali. Ah, isa-isahin ko tong para malaman mo. Ang paborito mo ay hipon na kinilaw, tuna, wasabi with wasabi, ah, lumot, lapu-lapu, steam, ah, talakitok na maya-maya, at lechon kawali, sinigang na ulo ng pink salmon, at uh, calamares, lumot, blue marlin, lahat ng masasarap at lahat ng pangmayaman na kuwan, pinakain ko sa iyo. Sa kabila ng lahat. Pag masama ang pakiramdam mo, sinisigangan kita, may kalamansi, ulo, isda, bibili ako ng kuwan. Tapos, pag uh, sawa ka na sa mga kuwan, maglaswahan kita. Sa almusal mo, piprituhan kita ng kamote at saba. Lulutuan kita ng hapo sa merienda, sa almusal. Tapos ginanti mo sa akin, napakalupit mo talaga. Ginanti mo sa akin, niloko mo lang ako sa pabilihan natin sa Imus. Iba ka talaga. Iba ka sa lahat. Di ko alam kung tao ka tao. Tao ka ba o animals. Grabe. Grabe ang ginawa mo. Dapat property ko, dapat binayaran mo ako ng kompleto, pero tinarantado mo talaga. Iba ka, iba ka sa lahat talaga. Grabe ka. Grabe ka. Grabe ang gahaman mo at sakim ka sa salapi. Di mo madadala yan sa hukay. Yan lang. Shout out sa'yo.